Update po tayo sa presyo ng tuyong isda. Ito pong tawilis ay 150 ang kilo. Ito bagong tuyo o tawilis. Price update tayo ng tuyong isda ngayon dito sa Rosario, Cavite. 150 ang kilo ng tawilis.
Sige, gawin mo ng 6 na 1/4 para 225.
Ito naman pong tuyong Salinas, 180 ang kilo. Price update po tayo ngayong araw na to. Sa galunggong ay 200 ang kilo po ngayon. Price update tayo ng tuyong isda.
Okay na?
Oh.
Nagdala.
Yan, kumuha po tayo ng tuyong tawilis. Sa tuyong flying fish, magkano ate? 250. Yan po ang kilo ngayon, 250. Yan, 900 po ang kilo ng pusit. Sa danggit po, magkano po?
1, 2.
1,200 po ang danggit. At ang pusit po ay 900. Sa sapsap po na isda, 230 ang kilo.
230. Espada 520.
Sa espada po ay 520 ang kilo.
Pero,
Price update po tayo ngayon ng tuyong isda. Dito yan sa Rosario, Cavite.
Tambaka.
Magkano po sa Matambaka?
290. 290. Ah,
290 yan. 290 po sa Matambaka.
sige na.
Tapos ito pong isda na to, ano po to, banak na tuyo?
Ano, na flying fish.
Yan, ang dami po ditong tuyong isda, oh. Price update po tayo. Dito po, magkano po dito?
380.
Ito yung dalagang bukid o bisugo?
Bisugo.
Ayan, bisugo po.
Bisugong bato. Yan, 295. Ah, 480.
480. Ano pong tawag po dito, labahita?
Opo.
Magkano po dito?
290.
290, 290.
Ah? Hindi ko alam yun.
Ito pa nga ng price update ng mga tuyong isda dito sa Rosario, Cavite. Marami po dito tuyong isda.
100.
anong tuyo naman to?
Ngayon pong March 1, ito pong inang price update.
Ha? 100 din dito?
Oo, tabi niya, kaya taba.
Pero magkakaroon po ng pagbabago ang presyo po ng tuyong isda.
Ah, tawilis din ito.
Oo, taba.
Ibig sabihin, mas mura.
Sa ngayon po, ito po ngayon ang price update ng mga tuyong isda po dito sa Rosario, Cavite. At masabi po sa amin dito ni ate, magkakaroon din po ng pagbabago po ang mga presyo po ng mga tuyong isda po. Sa mga naghahanap po ng tuyong isda, punta na lang kayo dito sa Rosario, Cavite po.